Ito po mga kapatid, oh. Huli ang daga. Huli. Bumili po kami ng pang huli sa daga. At nagtagumpay po tayo, mga kapatid, mga kababayan. Ito po ang vlog natin ngayon, kung paano humuli ng daga. Ayan. Bumili kami ng rat catcher at nilagay ko yung rat catcher sa gilid ng pinto namin at yun na nga, nakita namin tong tatlong daga na to. Yan, kitang-kita nyo sa camera. Buhay pa sila. So, titingnan ko rin yung baba sa kusina. Ayan, oh, nakadilat pa yung tatlo. Yung isa, kinagat niya yung buntot ng isa. So, hindi sila makawala. Ayan. Kitang-kita nyo po, no? Kitang-kita mga daga na yan. Ayan ang dumudumi, nagkakalat sa bahay. Kinakagat yung mga ano namin. So, yari yan. So, bili lang po kayo ng rat catcher, mga kapatid. Madikit na madikit po yan at hindi sila makakawala. So, hanggang dito na lang. Titingnan ko yung rat catcher sa baba kung may nahuli na rin kami sa baba. Oh guys, dito ako sa baba ng bahay namin. At tiningnan ko tong rat catcher dito sa baba. At wala pang nahuhuli. I think mamaya-mayang madaling araw. Pero dun sa kwarto namin may nahuli na ako, di ba? Pinakita ko sa inyo. So hopefully bukas ay meron na tayong mahuhuli dyan. So let's see. No? Sige po. At least meron tayong nahuling tatlo kanina. So let's go. Good morning guys. Good morning guys. Meron tayong nahuli na naman dito ng dalawang daga.
Ayan. Huli natin sa pamamagitan ng rat catcher or rat trap. Na-trap sila rito dahil itong binili naming panghuli ng daga ay pagka dumaan sila dito, madikit po ito, madikit. Kaya yun, paggising namin, dalawang daga ang nakita naming
And Didi baby.
nahuli dito. So, successful po tayo mga kababayan, mga kapatid.
Go. Go.
So, sana po ay makatulong sa inyo ito talaga, no? So, kung meron sa inyong mga ganitong maliliit na daga, ay bili po kayo ng mamaya na ipapakita ko po sa inyo yung box. Hello. Dito po ako ngayong gabi para ipakita yung binili naming rat catcher. Ang pangalan niya ay Clue Board. So, dalawang piraso po ito pag binili nyo. So, pest off nakalagay. So, cheese scent. So, para siyang cheese, no? So, maamoy nila cheese, pero actually, pag naglakad sila dyan o tumakbo sila dyan, sila po ay didikit ng husto at di na po sila makakawala. So, kanina nakahuli kami ng tatlo. Okay, so effective po. So, sana maubos ang mga daga dito. And sana guys makatulong sa inyo. Sige po. Hanggang dito na lang po.